Miss Arlene, maayong hapon.
Lapit lang po sa mikropono, ma'am.
Good afternoon, sir.
Good afternoon.
Ganito kasi sa yun, sir. Inutusan po ako ni Mr. Arnel Dungo po na mag-recruit po ng mga tao para po sa isang trabaho dito, sir.
Okay.
Yung pinangako niya po sa amin na accommodation po daw. Tapos pamasahe namin, sir, refunded po pagdating dito, sir. Tapos po yung 600 po per day.
Okay.
Hindi lahat yun natupad, sir. Kaya po dumulong kami dito sa inyong tanggapan para po humingi ng tulong, sir, na kung ano yung dapat gawin namin sa problema ngayon dahil wala po kami pamilya na matutulugan or mahingian man lang ng tulong, sir, sa mga tao dito, sir, na nagugutom at saka po sa pamilya namin doon sa Cebu, sir.
Okay. Ano po yung mga trabaho ipinangako sa inyo?
Ako po, sir, doon sa kay Sir Arnel Dungo, isa po akong safety officer doon. The rest of the group, sir, are electricals, mga skilled workers po sila.
Okay. Okay, anong pangalan po ng kumpanya, Ma'am Arlene?
ICC. Yung nirereklamo lang talaga namin, sir, yung hindi po makataong treatment nila sa amin, sir, dahil po yung pinangako nilang bahay, kaso lang po nakahiga kami sa sahig. Yung kasamahan po namin, sir, na mga matatanda na nakahiga po sa sahig ngayon. At ano po, sir, may apat po kami kasamahan ngayon nandun sa bahay na iwan dahil may sakit po, lagnat, ubo, sipon, sir.
Nako. So, hindi ho maganda yung accommodation, hindi makatao, ika nga.
Hindi, sir, para kami mga hayop na nakatira po kami sa isang sulok.
Mahigit 60 sa isang bahay?
Yes, sir. Almost, sir.
Yung lalaki, babae magkakasama sa isang kwarto?
Yes, sir. Kasi, sir, ganito po yun. Staff kami, may bahay po na sinabi sa amin, sir, na i-ano kami.
Okay.
Kaso, sir, hindi ko masikmura. Ako na kaming mga staff nakatulog sa mga aircon or magandang magarang bahay. Yung mga tauhan namin na ako pa mismo yung nagdala dito, natutulog lamang sa sahig, sir. Hindi ko kayang...
Sa isang parang warehouse o garahe, sabi niyo.
Oo, ganun po yun, sir.
Garahe.
Garahe talaga, sir, yung tinitirahan namin.
Ano po sabi ng may-ari?
Sinabi ko sa kanya, ma'am, kahit pahingi po kasi pahingi na lang po kami ng banig, ma'am, dahil po malamig po talaga yung sahig.
Kumusta naman po yung pagkain ninyo?
Sir, yung pagkain namin, sir, ngayon, sir, ano po, hindi na po kami kumakain.
Halos hindi na kumakain, oh.
The worst scenario, sir, nag-umpisa na kami ng trabaho without signing contract with them.
Mrs.
Mrs.
Itaw.
Itaw, magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Yes, sir.
Yung pong accommodation, yung pong tulugan ng mga tao, buti pa ho yung mga hayop, yung aso po namin, meron pa akong binibigay sa kanilang kutsyon, yung pala mga trabahador ninyo sa sahig.
Pwede ba mag-usap tayo ng hindi sa radyo?
Break lang ho.
Para itong pang-insulto sa amin eh.
Alam mo, Mrs. Itaw, kaya sila napunta sa amin kasi sawa na ho sila sa pag-usap sa inyo at hindi nyo
Yes, sir.
Yun.
po pinakikinggan yung kanilang sumbong.
Exactly.
Sir, kararating lang po nila, sir. Pangatlong araw pa lang yan sila sa trabaho.
Hindi, 1 week na kami.
Actually, hindi po sila
1 week na kami, ma'am.
Isang linggo na ho kami mahigit.
nakatrabaho na.
Ma'am, kailangan naming umuwi doon dahil yung hiniram naming pera, nagtutubo po yun ngayon. Dahil yung sabi po sa akin, hindi po ako baliw na nakikinig sa pangako.
Okay.
Tawagan mo, Bibi,
Okay. So Ma'am Arlene,
No, no, sir, ma'am.
tao.
ang gusto ni Ma'am Arlene at nung kanyang mga kasamahan, mai-refund yung perang
Refund, oo.
Yes, back.
nagastos nila from Cebu coming over to Manila.
Oo,
Okay, sir.
Opo.
yun na lang gusto nila.
Okay. Sige, para makauwi na sila. Para matapos na po, mapaiksi yung problema, ibalik nyo po Yung kanilang pera na pinamasahe papunta rito sa Manila. Okay?
Sorry, sandali. Hindi ako sa yan.
Sige, pwede ba natin kausapin si Arnel Dungo? Nasa kabilang linya din siya, Idol.
Mr. Dungo, meron pong isang malaking problema ang kinaharap po ng inyong kumpanya.
Yes, Jonathan.
Alam niyo na po siguro, ano, hindi ko na po kailangan ulitin pa. Ang gusto lang po nila para masolve na po itong sakit sa ulo po ninyo ng inyong kumpanya at sakit sa ulo po ng mga nagreklamo, pakisoli na lang po yung back and forth na pamasahe nila.
O sige po, ganito po. Kausapin ko muna yung si Mr. Itaw regarding dyan sa pamasahe na yan.
Ganito po kasi yon.
Miss Arlene, yes ma'am, Ma'am Arlene.
Sir, what will happen next, sir? Pag umuwi kami doon, baka paalisin na kami sa bahay. Kahit piso, sir, ngayon, wala, ngayon nga, sir, pumunta kami dito, sir, pamasahe na lang papunta dito yung pera namin. Dahil, sir, nakasweldo konti, sir, pero pinadala din sa pamilya. What if, sir, pagdating namin doon, papaalisin na kami sa bahay, saan kami pupulutin, sir?
Oh. Tama. Mr. Dungo, narinig niyo po yung sabi ni Ma'am Arlene? What happens next after this, pagkatapos dito?
Hindi ko po papayagan na ganun ang mangyari, kaya nakikipag-usap muna ako. Hintayin niyo po muna yung side ko, nakausapin ko yung bossing, pagkatapos magre-return ko lang kay Bebe. Wag naman yung masyado sila, ang gusto nila para sila yung antimano.
Okay.
Pag sinabing isda, isda agad o umorder, antimano agad, bigay.
Aba sir, teka muna, teka muna.
Siyempre, eh, kung po kasi na...
Hey, listen, listen. Oy, oy, makinig ka sir. Unang-una, kayo po ang mabilis pagdating sa mga antimano. Antimano, agad-agad, pinapunta niyo sila rito kahit na hindi pa kumpleto yung higaan nila. Kayo ang antimano dyan, sir.
Sandali po, sir. Ganito po.
Hindi sir, hindi sir. Minadali niyo po sila papuntahin dito.
Sandali lang ho. Eh, nag-uusap pa.
Sandali na sir. Kung gaano niyo kabilis silang pinapunta rito at nung pagdating nila dito, nadismayado sila, kailangan ganun kabilis na lumaya sila dito dahil mukhang impyerno ito para sa kanila.
Kaya sabi ko, wait lang po, kausapin ko muna yung bossing. And then magre-return call ako. Okay po.
Okay.
Anyway, Idol, kanina pa nakikinig yung Dole, si Asec Joji Aragon, para makasiguro tayo sa Dole.
Mr. Aragon, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po.
Ma'am, meron po tayong isang seryosong sitwasyon na dito ngayon sa Maynila kasi mga taga Cebu po ito, gusto nila Opo.
Opo. Medyo nadinig ko nga ho yung ating conversation, sir.
So, alright. So ma'am, ang gusto nila makabalik na, mapapacilitate niyo ho ba na agad-agad ma-refund po yung kanilang mga pamasahe pa uwi ng Cebu?
Okay. Eh, pa-actionan ho natin agad yan ngayong araw na ito. Just give us the basic information. Nasaan ho sila ngayon in Manila?
Nasa studio po.
Kasi nadinig ko po galing sila ng Cebu.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kung galing po sila ng Cebu, the Dole would like to find out ano ho ang kontrata nila, yung trabaho ho ba nila is Cebu-based? Bakit sila napunta ho sa Maynila? Pagpapapunta ho kami agad dyan ng isang tao kung nasaan sila ngayon sa Maynila, sa NCR or sa Metro Manila from the NCR Regional Office, no, headed by Attorney John Cañete.
Good. Aha. Aha. Okay.
We'll do that.
And then look at the work conditions based on the contract.
Ayun. Ay, salamat.
Ano ho ang agreement nila?
Salamat, salamat po, ma'am.
And I'd like to find out also, what is this ICC? Is this a contractor or the principal?
Contractor.
Ayan, yun.
Contract.
Nasa pool.
Contractor po.
Contractor.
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 Okay, then
Working without contract, ma'am.
Subcontractor.
we can find out right now in a couple of minutes kung sila ho ay lisensyado o rehistrado sa Department of Labor. Kung sila ho ay saan? Saan sila rehistrado? Sa Cebu ho ba o dito sa Maynila? We have a database now and we can do the checking immediately.
Good. So ma'am, at saka yung sinabi niyo, ma'am, maganda yun. Magpapunta kayo ng mga tauhan ninyo ngayon na doon po sa kumpanya para mag-imbestiga at tingnan yung working condition.
Opo. Oo. Bigay niyo lang ho sa amin yung detalye, yung address.
Sige po, gagawin po namin yan.
Kasi all of this is prescribed in the labor code and our guidelines, sir. So makakaasa ho kayo sa immediate na action.
Salamat.
Salamat po, ma'am. Salamat po, madam.
Sila si Arnel Dungo daw, nasa kabilang linya ulit. Mukhang may sasabihin.
Oh, Mr. Dungo. Sir.
Yun, nag-usap na kami ni Mr. Itaw.
Okay.
Okay na.
Ano po yung okay?
Papalwalan na yung pamasahe ng mga yan para makauwi na.
Okay. Ito po gagawin natin, sir.
Bukod doon sa sweldo,
Di na
Ganito po, yaman din lang, sir, yung DOLE pupunta na po sa site. Ano po? So doon na lang ho kayo mag-usap-usap kasama po yung DOLE. Mas maganda ho kung witness yung DOLE sa pag-uusap. Okay, sir? Sasama din po yung reporter namin. Ngayon na po, sir. Ngayon na po, even while we speak, yung
Oo, ngayon na.
sige po, papuntahin nyo sila doon sa site.
taga-DOLE, sir, papunta na sa opisina niyo.
Papuntahin lang sa site kasi alas 4 usapan namin, okay?
Very good. Very good. Sige po, sir. Salamat po, Mr. Dungo.
Okay, welcome.
Salamat po, sir. So, Ma'am Arlene.
Ma'am Arlene.
Yes po.
Okay, kasama po yung DOLE, pupunta tayo doon po sa site. Yung DOLE po mag-inspection at mag-iimbestiga. Okay? Sasamahan po namin kayo doon sa site.
Okay, sir. Sir Tulfo, maraming salamat, sir.
Sige po, Ma'am Arlene.
Mauwi man kami ng Cebu, sir. Utang na loob namin sa iyo to, sir.
Walang anuman po, Ma'am Arlene.
Dahil wala kami, hindi ka man lang namin nakita to say thank you, sir, in behalf sa aming mga tauhan. Thank you so much, sir. Thank you talaga, sir.
Walang anuman. Pero bago niya, Ma'am Arlene, oh, may kantin kami dyan sa baba para makapag-lunch muna kayo. Ha?
Sir, salamat, Sir
Sasamahan kayo ng isang tao namin.
Kasi hindi pa pala sila, idol, nag-aalmusal.
Tulfo. Hindi po talaga, sir.
Kaya nga, so meron dyan sa kantin, Nins.
Almusal and lunch.
Ipakainin mo natin sa kantin sila dyan sa baba.
Ayan, sige po.
Sir, ang bait mo talaga, sir. Sobra, sir.
Walang anuman po. Walang anuman po, Ma'am Arlene.
Sir! Sir, mauwi man kami ng Cebu, sir.
Opo.
Talagang Facebook kami, sir. Thank you, Sir Tulfo, for everything you've done to us.
Walang anuman po, Ma'am Arlene. Mabuhay ako kay Ma'am Arlene. God bless po.
Sir Raffy, thank you po sa lahat po na tinulong niyo sa amin po. Agad-agad po itong nasolusyonan po, sir. Maraming salamat po sa pinakain niyo po kami nung wala kaming lunch. Thank you so much, sir. Hindi namin to malilimutan po, sir.